Hi guys, magmarites muna tayo guys. <laughs> Marites na naman tayo. At yung kasama ko dito ay baldado na. So baldado na siya. Bago ako matulog, magkwentuhan na naman tayo guys. So wag niyo na ako tingnan kasi parang hindi naman kayo magsawa sa itsura ko. Oh. Anyway guys. Galing pala ako sa labas guys. So nahiya tuloy ako. Nakalimutan ko. <laughs> Naglilinis ako dito. So, si Matoni natulog. So, ginagamit, nagpalit ako ng panlinis. Ang ginagamit ko dito, yung una ginagamit ko yung pink ba yun? Na flower. Pink flower. Ito naman, iba naman. Pero Dettol din yun. So, ito naman yung try natin yung lemon. Ito yung ginagamit ko dito pang punas. Pero kaagad-agad ko siya dinadry kasi nga, di ba, alam niyo naman pag kahoy or ano, nagbabakbak, di ba? Kahit sabihin natin, kahit IKEA. Ako kasi guys, ano ako guys sa gamit, masino. Inaamin ko talaga yan. Ganito lang yung itsura ko guys, pero pagdating sa gamit, maarte ako. Yan. So, gusto ko laging malinis yung ganyan-ganyan. Linis is cleanliness sa bahay. Number one ako dyan. So, kahit sa pinggan guys, yung ginagawa ko, hinahaluan ko siya ng Clorox. Maganda kasi pag sobrang puti, di ba? Lalo na pag, yun nga, yung mga pinggan, ganyan. Yun nga lang, talagang para masilip mo talaga kung madumi o hindi. So, anyway guys, ano, nagising. Pero buti naman, <laughs> hindi siya nangulit. Busog yarn. So, iniwan ko siya guys kasi pumunta ako ng Lulu. Bumili ako ng sands. Sands guys kasi marami naman <laughs> talaga yun. Dalawang tag 16 liters. So, ano siya? Dalawa kasi meron pa ako dyan isa na hindi pa nabuksan. So, yan guys ay 1 month ni Matoni yan na budget guys. Yan. So, pag bumibili ako guys, pang isang buwan na. Kasi mabigat. At saka para yung bayad ba sa staff, yung maghatid, para isahan na. Yun din yung iniisip ko. Kasi kung pag weekly ako bumili, magastos. Kaya ang ginagawa ko guys, bumibili ako ng pang 1 month na stock. Katulad niyan, bumili ako ng bigas. Good for 1 month na yan. Pero, yung ginagamit ko guys na bigas ito, pakita ko ha. May bigas pa ako dito, madami pa to guys. Eh. Siguro mga 15, ano pa to. Kaso nga lang ito guys ay, ayan, ganitong bigas yung ginagamit ko, yung blue. Blue, yan. So, bumili din ako ng dalawa. So, ito hindi ko muna siya bubuksan kasi ang lagayan ko ay almost nasa ano pa kung sa mga Ilonggo, gabang pa, gabang. Kasi ako lang naman mag-isa. So, hindi ko siya bubuksan eh. Tapos, bumili ako ng <clears throat> meron pa ako dyan, Mama Sita, Datu Puti na vinegar, tsaka ganyan-ganyan. So, pero bumili na rin ako para may mga ganyan kasi ako guys. Bumibili-bili ako ng mga extra-extra kasi hindi masakit sa ulo guys pag nakita mo na wala ka na palang stock. And then, hindi ako bumili ng Nescafe Gold. Kasi, bakit hindi ako bumili? Mayroon pa ako dyan dalawa. At hindi pa ako nakapakaligo. Bumili lang ako ng bagong coffee mate. Tapos, <coughs> pero mayroon pa ako dyan guys. Bumili lang ako ng isang extra. Tapos bumili ako ng asukal. Ganyan. Tapos ano pa ba? Tubig pala na. Ano ba yung liter na yan? Hindi ko alam. Yung pang water dispenser. Yan. Bumili ako ng apat. Kasi may isa pa ako dito na natira. Ganyan. So, wag niyo na ako tingnan guys ah. Minsan nahiya ako magpa-video kasi pangit. Yan lang guys yung binili ko. Ah! Kay Matuni pala pagkain. Yan. So, alam niyo guys, nagulat ako sa price. Naka 300 plus na kagad. O, diba? Ay, ito pala. Ito, bago to. Binili ko to. Tsaka yung Fairy na malaki, yung pinakamalaki. Yan. Kasi, mayroon ako doon. Malapit na maubos. So, kailangan ko nang bumili ulit. And then, ngayong buwan, hindi ko kailangan ng Ariel tsaka softener. Kasi meron pa ako dyan isang box na hindi pa nabuksan. Tapos meron ako dyan isang box na bukas na. Tapos, yung softener ko, abot pa yan hanggang first week. Kasi, bagong bukas pa lang siya guys. Mantika, hindi ako bibili ngayong buwan. Kasi, 5 liter yung nabili ko. So, wala pa nga sa pangalahati. Ganyan.
Tapos, may isda pa ako dyan. May bangus, may tilapia. Tapos yung pampaksiw ba yun? Na malapad. Ewan ko, anong pangalan nun. Basta sabi ni Ruby, masarap to yun. Pampano? Pampano? Ewan. Basta yung malapad na parang sapsap. Ganyan. Tapos meron ako dyan tulingan, tsaka hipon. Tapos meron ako dyan beef, tsaka yung taba na beef, at tsaka may giniling. Wala lang ako dyan baboy. At tsaka vegetable. So tomorrow siguro ako bibili ng mga gulay-gulay. Pero hindi marami guys kasi madadamage. And then, kanina bumili ako pala ako guys ng bagong, pakita ko ba sa inyo? Zara. So, saka ko na ipapakita sa inyo guys. So, bumili na naman ako ng White is Life. Zara siya. And then, ano pa ba yung ginastos ko ngayon? Yun lang guys. <laughs> Yun lang. Ang ulam ko nagprito ko ng dalawang pirasong ano to? Bangus. Isa lang yung nakain ko. Ganun lang naman yun guys. Isang piraso ko siya sa akin. Tapos kumain lang ako ng isang mangga din. Ganyan. And then yung isa, maaga matutulog kasi 3:30 siya magbabiyahe ulit. And ang topic namin is about kay Matuni. Alam nyo guys, mula nung dumating si Matuni sa amin, yung relationship namin nagiging mas lalong naging strong. Ganyan. Kasi dati nung wala, kasi di ba nakunan ako nakaraan. So, kumbaga parang, basta parang ngayong taon na to, parang naging, sa bagay, may something-something naman na kami. May plano naman na kami. Sa tagal naman namin, wala pang plano, hello. Tapos, dati kasi, yung plano lang talaga namin, yung kay Nathan, ganyan-ganyan. Eh ngayon may bunso na, so parang naging stronger lalo, ganyan. So anyway guys, may iba lang tayo. <laughs> Ganun lang, marites ko lang kasi habang si Matuni nakikinig. Tapos guys, ang dark spot ko, ang dami na. Mula nang dumating si Matuni, wala na, hindi ko na siya talaga naasikaso kasi parang, tawag dito, ang isa naman, ayaw niya naman kasi ako maglagay-lagay ng mga cream. Kasi for what daw, o, diba? Tapos, siyempre tayo mga babae, diba? Ang isa ayaw niya kasi guys yung magpaganda ka, magpaputi. Hindi daw kailangan.
So, proud for that na lang eh. <laughs> 'Di ba? Maging proud na lang tayo. At wait lang nga lang sad. Tingnan na natin. Malubat na kasi ako, guys. Yan oh. Naglubat na naman ako. Tapos ano pa ba? Ang ganda, guys, ng binili ko. So ipapakita ko sa inyo bukas kung ano yung binili ko. Maganda siya. Kaya ano, naghahanap ako ng mga partner-partner sana niyan. Kaso nga lang, walang maliit. At gusto ko sana, kahit man lang black, basta may printed. So wala talaga, plain white. So ayoko bumili ng white na plain kasi parang hindi lang naman ako bumili ng bago. Mag-good night na si Malo. I'm on the bed. Maaga kasi niyan, guys, ang flight. Ano daw yun? Hmm. Ayoko sana kanina pa pumunta ng supermarket ito. Araw-araw ako pinagsasabihan na pumunta ka na, bumili ka na. Ayoko pa nga kasi mayroon pa nga ako dito pagkain. Kaya tuloy, ang binili ko lang, para manahimik na sa kakautos sa akin papunta sa supermarket. Yung kay Matuni na lang, tsaka tubig. Yun lang. Tsaka yung, yun nga, oyster sauce, vinegar, coffee mate, tapos yung sabon. So bukas, bibili ako ng mga gulay-gulay, tapos shampoo, Colgate, ganyan. Tapos yung gulay lang na bilhin ko, yung mga konti lang, guys, kasi madamage. Yung lulutuin ko lang ba? Ganyan lang. Ay, naku guys. Sige na guys. Bye-bye for now guys. Kasi mag-reply muna ako kay darling. Dahil siya ay matulog na. So, maaga yung flight niya kasi guys. Nung isang araw nag-simulator lang siya. Tapos, minsan naman, wala naman siyang flight. Ang ginagawa niya lang guys, nagtuturo siya sa mga estudyante. Kasi nga, di ba na ano na siya. Double-double yung trabaho niya. Minsan nagbabiyahe siya. Minsan nagtuturo siya. Tapos nagpa-part-time din siya. <laughs> Huli niya na sinabi sa akin, nag-part-time siya. Kasi, sabi niya sa akin, sinisend niya sa akin yung mga oras ba sa part-time niya. <laughs> Pinapatotal sa akin. <laughs> O, di ba?
Proud na proud siya sa oras na pinag part-time niya sa EasyJet. Pero sa Wizz Air kasi siya, guys. Kaso lang, kinuha din siya ng EasyJet para magturo. <laughs> O, di ba nakaka-proud? So, bye-bye for now, guys. Kasi, replyan ko muna yung kasi matulog na daw siya at ako ay matulog na rin ako. So, nag-ano lang ako, nagpunas-punas lang ako kasi si Matuni kasi, guys, kailangan ko dito lagi punasan kasi di ba alam niyo naman yung mga pusa. Nagadila-dila o nag-amoy-amoy. So, iniiwasan ko yung bacteria kasi pag nagkasakit, ako naman ang kawawa. So, kaya ganun, guys. Ganun na lang ako kasi lang pagdating dito sa bahay. Kaya sabi ng mga kakilala ko dito, nakikita nila, sana all, si Matuni na lang sila. <laughs> Parang baby daw, talagang baby daw talaga. Sana all. So, bye-bye, guys. Thanks for watching and good night.